Hello mga kaibigan. Ito na yung mga bulik ko, gaganda oh. <laughs> Maiksi pa lang yung buntot, patubo pa lang. Pero pag humaba yan. Ngayon, dahil maaga silang natali, nagkaroon ako ng problema sa kanilang mga tahid. Katulad nito, ayan, di ba? Ayan. Malambot pa yung tahid nila, malambot. Ayan. Ito, dahil naitali ko sa baba ngayon to, sa baba, ayun oh, naging pataas yung tahid niya, gumanon, nakikita ba dyan?
Mm.
Meron pang mas malala dito. Ngayon, para kontrahin yung pagtaas ng tahid, syempre, itatali mo ngayon sa taas. Di ba? Itataas mo yung tali para ma-counter yung pagtaas ng tahid. Kasi kaya tumaas yan dahil dito. Pinupush niyang, kasi nandito yan eh, pinupush niyang pataas yung tahid. So ang gagawin, itataas yung tali. Total, malambot pa naman yung tahid. So makukorek pa yan. Yan. Para ibaba niya yung tahid ulit. No? Kailangan salitan para hindi nadideform yung tahid. Tapos, salit-salitan din sa paa. Every month, lilipat mo yung tali niya sa kabila. So, katulad nito, no? Ilalagay mo sa taas yung tali para makontra mo yung pagtaas ng tahid. Minsan, bumababa yan dahil sa maliit pa yung tahid. Ayan o. Kakasya pa dun sa pinaka bababa yan, bababang ganun. Ito medyo mahaba-haba na yung tahid. So, yung iba, bababa pa yan. Lulusot lang yung tahid niya. So, katulad ng iba. O, papakita ko sa inyo. Ito medyo mahaba-haba na yung tahid, hindi na bumababa yung tali niya. So, yan. Ilalagay ko sa taas para kontrahin niya yung pagtaas ng tahid. Kung mapapansin nyo, lahat ng mga manok namin, nasa kanan lahat ang tali nila. Ngayon ha, next month naman, nasa kaliwa na yan. O, katulad nito, maliit pa yung tahid niya. Ayun o, bumaba yung tahid oh. Ito naman, pababa yung tahid. Di ba? Dapat niyan, ibababa mo ngayon to, yung tali niya. Yan, ilalagay mo ngayon yung tali niya. Wait, wait, wait. Yan. Sa baba ng tahid, yan. Yan. Para makontra yung pagbaba ng tahid niya. Yan, dapat ganyan. Hindi na papasok yan kasi medyo mahaba na yung tahid niya. Ayan, yan ang remedyo. Pag bumababa yung tahid, ibaba mo yung tali para makontra yung pagbaba ng tahid. Kasi malambot pa tahid niyan eh. Kaya bumaba naman yung tahid kasi nasa taas yung tali, parang natutulak niya pababa yung tahid. So dapat ganyan, ibababa mo. Yun naman pababa yung tahid, ay ano, pag ano sa taas, nilagay ko sa taas yung tali niya para kontrahin yung pagtaas ng tahid.
So lagi ko chine-check yan kung anong nangyayari kasi katulad niyan, bumababa pala yung tahid. Niremedyo ko na kaagad. Ito naman, maliit pa yung mga tahid nito. Ayan. Malambot pa, maliit. Katulad nitong tahid nito. Ayan oh. Ayun sinasabi ko. Ayan, dahil pwedeng bumaba yung tali, tumaas yung tali. Kasi maliit pa yung tahid. Ayan oh. Nakita nyo, deform nyo na yung tahid. Pataas na. So, lagi kasi nasa baba yung tali. Ayan oh. Pinupush niyang pag ganun pataas yung tahid. So, ang remedyo dito, para hindi bumaba yung pinakatali niya, lalagyan natin ng goma. O, gagawa ako. And ito na, napakadali lang paggawa nun. So, gamit ang 5 piso, yung luma, no? Tsaka goma, yung interior, tsaka ballpen, gunting. So, gagawin, guguhit ka lang ng bilog. Bibilugan mo lang. Yun. Tapos gugupitin yung bilog. Trace mo lang yung pinaka kung saan mo ano, sinulatan. So, ito naman, pag bilog na, gagawa ka ng butas sa gitna na sasakto dun sa paa ng manok. Kailangan di masikip. Pag masikip, magkakaroon ng, ang tawag dito sa amin, magiting niya eh. Magkakaroon ng, sa Tagalog naman, para mahihigit yung paa niya.
Hindi pa taga Parang same lang ata.
Oh, giting sa Kapampangan. So, gagawa tayo ng butas.
Mahihigpit.
Oh, mahihigpitan, magkakaroon ng bakat. So, dapat sakto lang sa paa ng manok. Yeah. To, tansyahin ko lang. Lakihan natin ng konti, konti lang.
Kumbaga personalized siya, no?
Oo, depende sa paa ng manok. May matabang paa, katulad nung mga Shamo, malalaki paa nun eh. Ayan. Sakto na paa nito. Gawa tayo ng ganito. Try natin. So, ito yung tahid na umaangat. So, ang dapat dito, hindi bababa yung tali. So, ang gagawin lang natin, ipapasok lang natin to. Oh, okay, kaya mo na. Yan. Susuot lang na ganito. Yan. Kailangan lahat ng daliri. Tapos, ayan, hindi ganong masikip ha. Yan. Sakto lang yan.
Yan. Kailangan yung malambot lang na alam natin hindi mahigpit sa paa ng manok. Susuot natin na ganyan, ganyan yan. Ayan. Di ba? Hindi bababa yung tali ng manok niyan. Yan. Kailangan maluwag lang to. Huwag tong dapat masikip. Yan. Yan. Yan ang pinaka magiging stopper niya para hindi bumaba yung tali.
Okey.
Tapos after a few days makikita mo naman, ito, bababa na to. Kasi ano lang yan, malambot lang yan eh.
Magdidiretso na siya.
Magdidiretso na ulit. Ngayon, so sobra naman ang baba niyan kapag matagal na nasa taas to. So dapat ililipat mo na naman ulit dun sa baba kasi malalambot pa tahid ng mga tandang.
Okey.
Kaya yung iba, tinatali nila yung mga tandang kapag sagad na yung pwede nang itali. Di ba naka-range yan. Tapos haharvestin, may tahid na yan pag itatali nila. Kaya yung tahid medyo matigas na, hindi na madideform. Eh tayo, katulad mga backyard, may mga maagang nagtatali dahil sa kulang sa space, nagbubugbugan na sa fly pen or sa maliit na range area, kailangan na, no choice, kailangan ng itali.
No choice na.
Katulad ng mga to, madideform yung tahid kapag hindi inagapan. So ayan, meron kaming isang nakataas ang tahid, meron naman nakababa. Pag nakababa yung tahid, ibaba mo lang yung tali para makontra niya yung pagbaba ng tahid. Magkakaroon siya ng kalso dun sa tali. So pinaka kapitan ng tali. So titignan natin yung iba kung meron pang nakataas ang tahid. Yung nakababa, napakadali lang remedyo, ibababa mo lang yung tali eh. Makukontra na yung pagbaba ng tahid. Yung mga tumataas ang tahid, kailangan mo ng goma para makorek mo yung pagtaas ng tahid para hindi gumanon yung tahid niya. O ito pa, mas ano to, mas grabe to. Ayan oh. Dahil sa yung tali nasa baba, talagang ayan oh. Kaya niya pinupush yan pag nakaganyan siya. Ayan oh. Ipupush niyang pataas yung tahid. Itong isa kabila, ayos lang. Normal ang pagtubo. So lalagyan din natin to. So ito na, nailagay na natin yung pinakagrabe to na tahid sa lahat. Ayan, meron ng stopper. Kailangan maluwag lang. Maluwag lang. Kahit ito, hindi ito matatanggal. Kasi may kalso eh. May kinakalsuhan ng tahid eh. So ayan, hindi mo na problema tahid mo.
Gigil niya.
<laughs> So, tignan natin tong last. Kasi yung dalawang straight comb, yung tahid nila, ano, hindi katulad na itong iba, manipis. Yung tahid nung dalawa parang mataba. So sturdy, tsaka kaagad mabilis silang humabang tahid. Tignan natin itong pinakamabait, si number 3. Pangalan ito, number 3, si 3. Mabait to, mabait. Hindi to nagwawala. Yung bait niya, hindi niya inalis mula sisiw siya. Ayan, pataas ang tahid. Di ba? Kaya tinaas ko tong tali. So, yung tali niya, okay na kahit hindi lagyan ng kalso. Hindi na lumulusot yung tali kasi medyo mahaba na yung tahid niya. Ayan. Ayan, mahaba na yung tahid niya. Ito, grabe to. Ayun yung pinaka, nung hindi pa tumutubo hanggang dito. Yung itong, di ba? Kung mapapansin nyo, parang nakaumbok dito ng konti. Dati yan, dati. Pero tumubo na ngayon, pantay na. So pag pinutulan mo siya ng tahid niyan, okay na.
Pantay na.
Pag mahaba na yung tahid niya, ipapantay mo na lang. O, nagutom si Color Puro. Yan ang manok ni Aling Mimay na ano, ginugulpi ng mga kapatid. Ayan, oh. Hindi ko alam kung bakit nagugulpihan. Sige, kain ka na kain. <laughs> Well, mga kaibigan, yan ang aming remedyo sa na ganyan yung tahid, yung bumaba o tumaas. Oo. Tumaas o bumaba. <laughs> Well, yan ay hindi ko ano ha, hindi ko inimbento yan ha. Yan ay natutunan ko lang sa mga tiyuhin ko. So, kung saan nila natutunan, hindi ko na itanong eh. Siguro sa mga matatanda pa sa kanila naman or nakita nila somewhere sa mga ibang sabungero. Nagtanong sila, ganyan. Basta ako, nakita ko lang, inabsorb ko lang. So, mga kaibigan, walang masama kung ikaw yung magtatanong o magagaya sa mga mas matandang sabungero. Basta may use yung gagayahin mo. Huwag lang yung bad ang gagayahin mo. <laughs> Di ba? Well, mga kaibigan, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod na episode. Alam.
Paalam!
Oh, paalam mo na, number 3. Si 3 to, si 3. Siya yung pinakamabait sa kanila lahat.